Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po ang inyong Kuya Attorney Noel na muli ay magbabahagi sa inyo ng konting kaalamang legal. Ako po ay nasa labas ngayon. Hinihintay ko kasi si Mrs. at namimili ng mga panregalo ngayong Pasko. So sinamantala ko na itong pagkakataon na to at sabi ko baka makabuo ako ng vlog ay ito. Ginagawa ko po ito. Okay, so maiksi lang ang topic ko ngayon para sa araw nito. Ito ay yung tungkol sa ano, sa mga yung nagkapalit ng lupa na tinayuan ng bahay. Ano po, nagkapalit ang magkapitbahay, yung isa napatayo doon sa isa na ang titulo ay para doon sa kabila, ganun din naman yung isa. So, yan po ang tatalakayin natin ngayon kasi meron mga nagpapadala sa aking mga comments o mga questions sa aking comment section tungkol sa mga bagay o tungkol sa sitwasyon na yan. Sasagutin po natin yan ngayon. Opo, merong mga pagkakataon na gano'n, o may mga sitwasyon na gano'n na nagkakapalit ng ano, ng lupa ng tinayuan ng bahay. Ano bang ibig sabihin nun? Nakapagpatayo tayo sa isang lupa na yun pala ang titulo nun ay para sa kapitbahay natin. At ganoon din naman yung kapitbahay natin nagtayo doon sa lupa na ang titulo ay hawak natin. So, medyo malaking problema. Pero merong solusyon na ibinigay ang batas para dyan, ano po. Unang-una, talagang kailangan natin tanggapin na magkakagastos tayong muli sa pagpapalipat ng titulo sa pangalan talaga natin kung saan tayo nakapwesto. Kasi hindi naman natin pwedeng ilipat na yung bahay kung pareho nang nakatayo, ano. So ang ating ililipat dyan ay yung titulo. Okay, so ano bang remedyo? Ang sinasabi ng batas ay dapat mag-execute ng tinatawag na deed of exchange. <clears throat> Opo, deed of exchange. Doon ilalagay ang parties, yung magkabilang panig, first party at second party, as well as ilalagay din yung dalawang technical description ng mga titulo nila. So, at ilalagay sa huli na, yun nga, mag-exchange, magpapalitan ng lupa na with the corresponding title ang magkapitbahay. Ang magkapitbahay. Ito po ay nagagawa lamang kung halimbawa talagang walang mali sa titulo, parehong walang mali. Ang pagkakamali nilang pareho ay nakapwesto sila sa lupa o sa maling lupa at hindi yun ang titulo doon sa lupang yun. So anong remedyo? Deed of exchange. Mag-execute nitong tinatawag na deed of exchange.
Ang problema lang po diyan ay yung pagbabayad na naman ng buwis. Kasi yung deed of exchange ay isang mode of conveyance or mode of transfer of ownership sa magkapitbahay o sa mga nagkakaroon ng transaksyon sa bentahan ng lupa. It's a mode. Ngayon, dahil magpapalit na ang, let's say, A and B, magkakaroon sila ng palitan ng titulo. So ililipat yung pangalan ni A doon sa titulo na hawak ni B, at si B naman ililipat yung pangalan doon sa hawak na titulo ni A. So diyan merong exchange, pero sabi, since it's a mode, sabi ng BIR, magkakaroon pa rin ng payment ng tinatawag na capital gains tax at documentary stamp tax. Okay, so parang babalik tayo sa dati nating o sa naunang proseso kung paano inilipat ang mga o kung paano nailipat ang mga itong mga buyers sa kanilang mga titulo. So dahil nagkamali ng pwesto ng lupa o ng bahay sa lupa, ay kailangan pang mag-execute ng deed of exchange at kailangan magbayad muli ng buwis, capital gains tax at ng documentary stamp tax. So ang pagbabatayan dyan sigurado ay yung zonal value ng lupa. Zonal value na lamang ng lupa ang pagbabatayan dyan. Dadaan din yan sa assessor's office para magbayad naman ng transfer tax hanggang sa Register of Deeds para mailipat na yung titulo na tama doon sa lupa sa pangalan ng umo-occupy ng lupa na yon. Magkabilang panig yan, A and B, ililipat na muli ang titulo para lamang tumama doon sa lupa na kinatitirikan ng kanyang bahay. So pag nagkaroon ng ganon deed of exchange, ang titulo noon, titulo ni A ay mapapapunta na kay B at yung kay B mapapapunta na kay A. Ibig sabihin nun, magkakaroon na ng registration na tama sa pangalan naman ng kung sino nag-occupy doon sa bahay at sa lupa na yon. So alam kong medyo magulo yan, pero ganun po ang ginagawa kasi merong mga nagkakamali. Ang malaki nga lang problema dyan ay kung halimbawa talagang wala tayong budget pa, naubos ang ating budget dahil bumili nga tayo ng lupa, pagtapos nag-transfer din tayo ng ating, nag-transfer din ng title in our names. Ay ngayon may panibago na namang transfer na gagawin.
So, wala pong remedyo ang batas kundi ang ganyang deed of exchange. Ngayon, in the meantime, kung halimbawa parehong walang budget pang magkapit bahay, so hihintayin ang pagkakataon na maggumawa sila ng deed of exchange dahil na rin nga sa kakulangan ng budget. At pag dumating ang panahon na meron na sila parehong budget, pwede nila po itong gawin sa pamamagitan ng deed of exchange. Okay, so hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyo. Ito pong simple kong paliwanag, itong aking vlog. Sana po ay may nakuha kayo. So, maraming salamat pong muli at magkita-kita tayo sa susunod kong vlog.